Meron tayong ginagawang Yamaha Vega ZR mga boss na maingay. So hindi ko na napakita yung ingay niya kasi biglaan lang yung ating vlog ano. So ayun, nabaklas ko na yung cylinder head ng ating ginagawang Vega nga no mga boss, at nakita natin yung kanyang sira. So ang nangyari dito mga boss ay napudpud na yung kanyang camshaft. Ayan, yung dulo ng camshaft mga boss. At alam nyo ba mga boss na yung cylinder head ng Vega ZR ay walang bearing sa loob? Kung makikita nyo mga boss, eh malalim na nga yung pagkakagasgas ng ating camshaft ano. Gayon din yung loob ng ating cylinder head ano. Yung butas niya is maluwang na. So ito yung nagko-cause ng ingay mga boss kahit magpalit ka ng rocker arm or yung camshaft, kahit palitan mo ng bago mga boss is mapupudpud pa rin kasi nga maluwang na yung butas ng ating cylinder head ano. So ayan na nga mga boss, nag-isip tayo ng idea kung paano yung gagawin natin para matanggal yung ingay niya. And ayan na nga, naisip natin ilagay yung ICO bearing nga ng Bajaj CT100 ano mga boss para maging bearing niya. So ang gagawin ko, bubutasin ko yung likod para makapasok yung langis, and then ipapamachine shop natin yung ating cylinder head ano para kumasya yung ICO bearing. Tapos yung ating camshaft, pababawasan din natin para pumasok din dito sa ICO bearing ano. At ayan na nga mga boss, andito na tayo sa machine shop para nga paluwagan yung butas ng ating cylinder head ano, para magkasya yung ICO bearing ng Bajaj na ikakabit natin ano, kasi mas malaki nga yung ICO bearing ano mga boss. So ayun, ginagawa na. And then pababawasan din natin yung camshaft ano mga boss para magpit yung camshaft sa ating ICO bearing ano mga boss, at para mawala na yung ingay niya. Yeah mga boss, natapos na natin ipamachine shop ano yung camshaft saka yung cylinder head. So yan na nga, napaka-smooth. So ang ginawa natin sa ICO bearing mga boss, binutas natin yung likod para makapasok nga yung langis ano. So ganyan yung forma niya. Ito naman yung ating cylinder head. So ayan, medyo niluwangan nga yung butas ano mga boss para sumakto yung ating ICO bearing ng CT100. So pang CT100 yung ginamit natin na ICO bearing mga boss ano, yung nilalagay sa input shaft. So ito yun.
Diba? Ganda. Sinadya natin binutas yung ICO bearing mga boss ano, kasi may oil passage nga dito sa may cylinder head ano, para makadaan yung langis papunta sa camshaft. I-install na natin mga boss yung bearing dito sa ating cylinder head. So ikakabit na lang natin yung camshaft. At pit na pit na ito mga boss ano. Yan, sasalpak na natin. Alright. Okay mga boss, nabuo na natin. Kabit na lang natin itong mga tappet cover. Tapos paandarin natin. Tapos at tingnan natin yung tunog kung nagbago nga. Sus! Yan na nga. Tahimik na siya. Bali yung naririnig natin mga boss ay yung air cleaner lang, hindi siya nakasalpak.